Magandang araw, magandang buhay mga kalakwatsero. So andito tayo ngayon sa B G C. Ah, malapit po ito sa S M Aura. Ah, napakaganda dito mga kababayan, mga kalakwatsero. Ah, kung kayo ay ah, gusto magpa-relax, ah, may ah, playground po sila dito. Napakalawak mga kalakwatsero. So visit nyo lang to mga kalakwatsero. Ah, dito lang yan sa B G C, ah, Taguig. Bye-bye and God bless sa inyo mga kalakwatsero.